Maulan na hapon sa inyo mga ka-DudeFarm. For today's video ay aming ipapakita ang aming afternoon routine kung paano kami nagpapatuka ng aming mga alaga. So ayan, kung mapapansin nyo, nagkakagulo na talaga sila dyan, no? Dahil alam na nila na pag dumarating ang bawat isa sa amin dyan ay talagang alam na nila nakakain na sila. At ayan, same situation lang naman yung ginagawa natin, no? Katulad sa umaga, pero may kabaligtaran lang ito. Sa ngayon, kinukuha natin ang kanilang patubigan at kanilang patukaan mga kadud, no? Kung mapapansin nyo dyan, yung kanilang patubigan ay may mga kulay. Eh. Ibig sabihin, nilalagyan natin sila dyan ng mga vitamins. So ayan yung nililinis natin dahil hindi maganda yan sa kanila dahil yung mga vitamins na yan sa katagalan ay napapanis din po yan mga kadud, no? So dyan ay kinukuha natin nga ang kanilang patukaan at patubigan upang linisin natin, no? Dahil importante pa rin talaga na malinis tayo sa kanilang mga ginagamit na patubigan at patukaan. At ayan, pupunta na rin tayo sa ating breeder na sa grower house. At dyan ay nakakatuwa, kachamba tayo na umiitlog dyan yung hen. Kaya nagdahan-dahan lang po ako ng pasok dyan mga kadud, no? Kasi baka <laughs> maistorbo ko sa kanyang pag-iitlog. So ayan, nakakatuwa naman at naabutan pa natin siya dyan. Actually, tuwing hapon talagang nangingitlog ang ating mga hen na Brahma porcelain, no? Meron din naman sa umaga. So ayan mga ka-DudeFarm, no? At dyan, timelapse nga lang po natin yan mga kadud, no? Para at least mapaiksi natin itong video dahil umabot ito ng 7 minuto. Dahil nga sa haba ng ginagawa natin is kailangan natin paiksin upang maiparating natin sa ating mga viewer kung paano tayo nagkakaroon o paano natin ginagawa ang ating afternoon routine. So kung mapapansin nyo dyan mga ka-DudeFarm, inuna kong nililinis dyan yung kanilang patukaan kasi nga patutuluin pa natin yan mga kadud eh, dahil pag nilagyan natin ng feeds yan, mababasa nga naman. So sinunod na natin dyan yung kanilang tubigan. Kaya importante pa rin mga ka-DudeFarm na maging malinis tayo, no, para makaiwas tayo dun sa mga sakit. Dahil mahirap talaga pag nagkakasakit ang ating mga alaga at mas lalo tayo napapamahal. Kung mapapansin nyo mga kadud, tuwing hapon ay natural na tubig lang yung ibinibigay natin sa kanila, no, upang ma-absorb nila yung mga vitamins na inom nila nung umaga. So ayan, tipid pa, sa tipid na sitwasyon pa yan mga ka-DudeFarm, no. So ayan, kung mapapansin nyo mga kadud, eh inuna nating ibibigay yung mga tubig kasi nga mga uhaw na yan mga yan, no, kasi nga hapon na, mainit din sa farm, no, sa sitwasyon natin na yan, no. Pero hindi naman ganun kainit kasi nga marami naman puno. So ayan yung ating mga sisiw, inuuna natin bigyan ng tubig.
At ganun din mga ka-DudeFarm, no? Isa ring tipid na pamamaraan yan dahil pag nakainom na yan sila ng tubig, hindi na ganun kalakas o karami yung kinakain nilang feeds mga kadud, no? So ayan, nagdahan-dahan na naman tayo dyan dahil nga hindi pa siya tapos mangitlog mga kadud. Ayun, natapos na at sa wakas nakachamba at maraming thank you kay Lord sa ating blessing na isang <laughs> itlog. Ayan talaga, no? Tuwan-tuwa lagi ako dyan pag nakakapulot ako o nakakakuha ko ng itlog. So inuna na nating bigyan ng pagkain o patuka ang ating mga breeder, no? Kasi gutom na yan eh. O yun, nakita nyo, uminom na kagad sila. So ibig sabihin, mas makakatipid tayo sa patuka dahil <laughs> maaga silang mabubusog. Gumawa ng paraan <laughs> para makatipid. Tama nga naman mga ka-DudeFarm, no? So ayan, susunod na ipupunta na tayo sa ating mga brooder para pakainin naman ang ating mga alagang mga sisiw. So ayan, nako, kaunti na lang pala yung <laughs> ating patuka. Kailangan natin bumili, no? So ayan mga ka-DudeFarm, oh. Tinemelapse lang din po natin yan at dyan eh, nilalagay ko na yung kanilang patukaan. So sinasabay-sabay ko talaga yan mga kadud, no? So ayan yung kanilang waste o dun sa kabila may tira pa yan. Kaso may kusot kaya tinabi muna natin, si pipiliin pa natin yan, no? So uunahin natin bigyan yung 2 weeks old na sisiw natin. Ayan, yung nasa may kusot. Kung mapapansin nyo, nilalagay natin sa banda sa may ilaw para dyan na rin po sila mag-i-stay, no? At isusunod naman natin yung mga incoming 2 months. So ayan. So incoming 2 months natin yan, no? To siguro mga 1 month and a half yan, mga yan. At isusunod naman natin doon sa kabilang brooder house. Ayan, dito naman yung incoming 1 month. So ayan. Actually may hats tayo sa susunod at ililipat naman natin, ilalagay na natin sila dyan sa may net type o screen type, <laughs> sorry, screen type. Ayan, no, nagkakagulo talaga sila, gutom na gutom na. Sa hapon talaga pagka pinapakain talaga sila, lagi sila nagkakagulo.
At ayan, medyo nagkakagulo nga talaga <laughs> sila dyan paulit-ulit. Ito nga po pala yung ating nakolekta ngayon, 16 pieces. Kaya maraming salamat. And after nyan mga ka-DudeFarm, ating babalikan sila ng medyo padilim na. Diyan ay bibigyan na natin sila ng kabuuang ilaw at atin ang tatabingan ng kumot. <laughs> Hindi pala, lona pala. <laughs> Kumot kasi tawag ko dyan, no? Kinukumutan ko talaga sila at iniilawan sila mga ka-DudeFarm, no? So ayan, kukunin na rin natin yung kanilang patukaan. Kung mapapansin nyo, ayan, dinumihan na nga nila yan mga ka-DudeFarm, no? Kaya atin yung tatanggalin dyan dahil para pagdating ng umaga naman, eh malinis na sila, dire-diretso na rin, no?
And ayan mga ka-DudeFarm, pati sa kabila ay atin na silang iilawan at lalagyan ng kumot mga ka-DudeFarm, no? Para hindi sila lamigin o tatakpan natin ng lona. So ayan mga ka-DudeFarm, no? Medyo padilim na rin sa ating munting farm kaya kailangan na natin silang kumutan at tabingan ng lona, no? Iwas lamok na rin mga kadude, no? At ayan, maging doon sa kabila, no, lalagyan din natin yan sila ng tabing para iwas din sa lamig talaga dahil sobrang lamig dito sa ating farm dahil nga sobrang dami ng mga puno. Maging yung kabilang brooder ay atin ang tatakpan ng lona, no. Ayan mga ka-DudeFarm, no. Kaya hanggang dito na lang po ang ating video, no. Sana nagkabigay kami ng kaunting kaalaman para sa ating afternoon routine. Kaya hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and goodbye. Thank you.